Nabunyag naman ang pagkaiti-iti nitong si Senator Erwin Tulfo matapos nitong magkalat sa Senado. Paano ba naman kasi? Ginaya ba naman kasi nito ang kanyang mentor na si DOJ Secretary Boying Remulla nang ibida nito ang kanilang ideolohiya na walang pakialam sa batas at okay lang di umano itong baliin alang-alang sa ikasisiya ng iilan.
Hindi lang po ang pagnanakaw, they were also shouting, ibalik yung pera nila. And I believe the Secretary of Justice heard that. And I believe Malacanang heard that. Eh, kaya nga po, dito po sa mga kontraktor, mga opisyal, isole ninyo ang pera ng taong bayan. Hindi po batas ang pinag-uusapan. Wala ho tayong pakialam sa batas. Sometimes, you have to bend the law
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
to be able to please the people. Mas mataas po ang taong bayan sa batas. Am I right, Secretary Remulla?
Yes, sir.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Kaya nung marinig ni Attorney Quimbo ang pahayag na ito ni Erwin Tulfo ay hindi maipinta ang mukha nito.
Hindi po batas ang pinag-uusapan. Wala ho tayong pakialam sa batas. Sometimes, you have to bend the law to be able to please the people. Mas mataas po ang taong bayan sa batas. Am I right, Secretary Remulla?
Bunga ng pahayag na ito ni Senator Erwin Tulfo ay sinupalpal, pinuna at pinangaralan siya ni Senator Robin Padilla.
Papayagan po ba natin na mga artista ngayon huwag na magbayad ng tax dahil yun ang boses nila, yun ang voice of God, yun ang voice of the people. Ang gusto ng mga tao, lahat ng tao ngayon ayaw na magbayad ng tax. Dahil sa nangyayaring ito, ang gusto ko lamang pong linawin, Ginoong Pangulo, tama po, naniniwala po ako na ang tao'y galit na. Dapat lang po silang magalit. Eh marami nang talagang ghost project, ang dami na pong nangyayaring ito. Pero sana po, intindihin po natin din yung mga kababayan natin sa malalayong lugar na humahanap ng hustisya.
Madami pong mga kababayan natin, katulad ng mga katutubo, na humihingi din po ng hustisya yan. Pero dinadaan po natin sa batas ang pagnanakaw sa kanilang mga lupain, ang pagnanakaw sa mga mineral resources nila. Pero lagi natin sinasabi, may batas tayong dapat sundin. E paano kung isang araw gusto din nilang ng anarchy? Gusto din nilang magkagulo? Gusto din nilang lumusob sa Malacanang, pumunta ng Mendiola? Yun po yung mga bagay po na dapat po natin ding isipin. Ako po hindi kontra kahit kanino dito. Eh, ako po number one supporter ng lahat nandito. Pero pagdating po sa usapin na tayo'y magkakaroon na naman ng pag-aaklas. 20 taon na po ako sa Mindanao. Alam po yan ng kapatid ko na si Senator Migz Zubiri na umiikot dyan sa mga liblib na lugar para kumbinsin ng mga taong sumunod tayo sa batas. Yun lamang po, mga senador tayo. Gumagawa tayo ng batas. Ang batas kailangan sundin natin tayo mismo. Yun lamang po, wala naman akong gustong sabihin kundi yun lang. Maraming salamat.
Dahil sa pambabatikos na natanggap ni Erwin Tulfo sa maraming mga Pilipino, kung sa hearing ng Blue Ribbon ay ganito siya katapang.
Usapan, wala ho tayong pakialam sa batas na yan. Sometimes, you have to bend the law to be able to please the people. Mas mataas po ang taong bayan sa batas.
What?
Am I right, Secretary Remulla? Yes, sir.
Ngayon ay ganito na ang kanyang datingan.
Balik pa rin sa condition.
That's what I'm saying eh, na if you're really in good faith, di ba, gusto mong tumulong sa investigation, why not sagad-sagarin mo na?
Pwede na!
And okay, marami naglabasan sa social media kahapon na nabanatan tayo. Siguro it was just born out of anger na I said na bend the law to please the people. What I meant was bend the law for humanitarian reasons.
Sinungaling ka!
Kasi when you say bend the law, you enforce the law because of ika nga yung flexibility at saka yung for humanitarian reasons. Pero I didn't say na we have to break the law, violate the law. No, I didn't mean that.
Sinungaling ka!
What I meant was bend the law para ika nga for humanitarian reasons. On this issue about dun, but returning the money, yung sinasabi ko, isantabi muna natin yung batas. Kasi sinasabi, may batas daw yung restitution. We have to follow the ika nga due process. Pero sinasabi ko, baka po pwedeng hindi. Idiretso na lang kung talagang kagaya ng sinasabi ni Secretary Remulla, para yung voluntary nila i-surrender, hindi na tayo dadaan sa korte. Yung sinasabi ng Malacanang sa mga press release niya, yung galing ng Malacanang, na they believe na dapat i-surrender na muna ng mga Discaya at saka yung mga witnesses na papasok dyan sa protective custody, yung kanilang mga nakuha mula sa gobyerno. And that's what I meant. Thank you po.
Baliw.
Senator Erwin Tulfo, pakinggan mo itong mensahe noon ni dating Senator Miriam Defensor Santiago nang mahimasmasan ka at ang mga kagaya mo.
We made that law. Now are we going to break that law? Lawmakers cannot be lawbreakers.